Yo, so good morning. four thirty-nine na ng madaling araw. Yan, so mga teammates, may event sa munisipyo ngayon, yung Color Run. So susuportahan syempre natin yon. Yan, shout out kay Kuya Jheaboy. Yan, congrats agad. <laughs> Yan, so mga teammates, quarter to five na. Bali, mag-C C R muna tayo sa McDo. Good morning po. Hello. <laughs> Morning. Morning po. Morning. Tatakbo ka?
Oh, para makapag-video ko ng
<laughs>
Alright!
Yun o.
Buhay!
<laughs> Good morning po. <laughs>
Sa Bago tayo dito, ang tayo dito. We will get three podium finishers. Seven, six, three, two, one!
Ano ang lamang? Lakad o takbo?
Oo, mabilis ako sa ano eh. Kaso
Kung pabalik, kung pabaliktad ang ranking, number one si Ambo.
<laughs> Yan, so congrats nga pala kay la Sir Jheaboy at kay Ma'am Rexie. Time check, seven forty-six na ng umaga. So, nagsimula ang fun run natin mga five thirty ata. Ngayon, mga teammates, uh, mag-start yung budget hearing sa Max, sa Max's Restaurant. So, nine o'clock doon, kailangan kami doon. Ko-coverage namin yun. Alright, let's go. Samahan niyo ako mga teammates.
Maligayang kaarawan, Mayor Benjo! Mula sa medical team, happy birthday, Mayor Benjo Agarao! God bless!
Maligayang kaarawan, Mayor Benjo Agarao!
God bless po!
Ganun lang ga.
Mula sa Office ng Local Youth Development Office, happy birthday, Mayor Benjo! God bless po!
Happy birthday, Mayor Benjo!
God bless po!
Mga ka-teammates, nandito na kami sa Max's Restaurant. Yan, so ang lupit ng kab1SCera Media, oh. May on-site editor. <laughs> Ayan, oh, meron pang ano,
Goldfish.
<laughs>
Bomba na naman.
Say hi po, System.
Puro bawal yan dati mo na. <laughs>
Pag susundin mo ang doktor, mamamatay ka na maaga.
Pwede kayong maghiraman ng I D. Pwede maghiraman ng I D.
Thirteen! Kaya Kuya Uso naman! Yari na naman to!
Food review, food review.
Hoy, sinandok na! Rice!
Bomba!
Um.
New building! New building!
Old building!
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.